Ano nga ba yung required dapat na salary or monthly income para makapagdesisyon ka na ituloy yung pagkuha nyo po ng sasakyan? Ako po, lagi ko pong uh, parang sinasuggest is at least four times po ng month, magiging monthly uh, payment nyo. So, if seventeen thousand po yon times four, bali seventeen, thirty-four, sixty-eight. So, at least sixty-eight thousand po, no? Para hindi po kayo mahirapan. Bakit ko po nasabi yun? Kasi, uh, let's say ang income nyo is uh, forty thousand, ang monthly income nyo forty thousand, then ang magiging monthly payment nyo sa sasakyan na gusto nyo kuhanin is seventeen. Ah, one hundred percent po ako na po <laughs> nagsasabi sa inyo, mahihirapan po kayo. Ah, pwedeng kayanin pero mahihirapan po kayo. Ah, mahirap po kasi na yung sasahurin nyo is halos sakto lang po doon sa magiging monthly payment nyo. Napakahirap po nun. So kaya sinasuggest ko at least, actually yung iba sinasabi three times, pero para sa para po sa akin at least four times. And considering po stable din po yung job natin ah. And syempre mas okay kung may other uh, source of income po tayo, ayan, mas okay po yan. Uh, yun po yung mga example natin ah. Let's say seventeen thousand yung magiging monthly mo. So at least four times mo. Siguro yung pinaka-least po is three times, pero para sa akin four times is safe.